Para naman sa ating balitang nakaka-good vibes, nagre-reflect nga raw ang ugali ng alagang pet sa kanilang amo. Madalas pa nga ipagtanggol ng alagang si Bantay o si Muning ang amo sa sinumang mag-umaagrabyado rito. Kaya naman ang beagle na ito tila may selos sa kaibigan ng kanyang pet parent. Panoorin. Yan ang nakakatakot. Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig o storya ng inspirasyon at pag-asa, maaari niyo ito ibahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balitang A to Z. Panoorin ang replay ng ating programa at sundan ang ating social media pages. Hanapin ang Balitang A to Z. Ang ating pabaong quote of the night ngayong pista ng mga patay ay mula sa Ingles na manunulat at manunula na si George Eliot. Ayon kay Eliot, ang mga yumao nating mahal sa buhay ay mananatiling buhay, liban na lamang kung ililibing natin sila sa ating gunita.